Hayaan mo na lang sila sa mga trip nila. Kung anong gusto nilang gawin, kung magpakasama sila, hayaan mo sila. Huwag mo silang pansinin. Sila yan eh. Sila naman magdadala kung anong consequence sa mga pinaggagawa nila eh. Ang ending nun, sokpa sa tarima ni Mayor. You know, saan punta galing?
Wow!
Dito, diyan, doon. Right. Maganda, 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 magandang araw sa inyong lahat mga kakosa. Isang makabuluhang pag-uusap na naman to ang ibabahagi ko para sa inyo. Ayos! Ito ay mensahe ng babala, awareness, ika nga. Lalong-lalo na dyan sa matitilok dyan na makukulit na kabataan dyan sa laya. Pakinggan nyo. Hmm. Tara't samahan nyo akong umpisa na natin ang mensaheng ito. Kailangan marinig at malaman nyo to mga kabataan bago pa mahuli ang lahat at bago pa magsisi kayo.
Oh no!
Hmm. Tara na! Makinig, makinig, makinig! Ako ay magtatanong, talaga bang mas nanaisin nyo pang mabilibid kaysa manahimik na lang kayo dyan sa laya? Didiinan ko tong mensaheng to para dyan sa mga kabataan na, na dyan na akala mo superhero yung mga tulongges na yan. Nakakalungkot man isipin mga kakosa na yung mga kabataan na yan ay madalas nasasangkot sa mga krimen ngayon dito sa ating paligid.
Oh no!
Yung ganyang pag-uugali at sistema ng kabataan ngayon ha, halimbawang pagsinita mo lang yan, nako, ikaw pa mali dyan, ikaw pa ang magmumukhang kontrabida sa mga yan.
Oh my God.
Kahit na ang layunin mo ay para itama lang sila. Sila kasi yung tipong walang kinatatakutan at walang inaatrasang laban.
Oh no!
Sila din yung tipo ng kabataan na kapag natitigan mo lang, naku po, galit na galit yung mga yan. Parang inapakan mo na yung pagkatao nila. Ganto yan, oh. Samahan mo tumingin pre, ha. Ano ba gusto mo?
Oh my God.
Ganyan! Ganyan yung mga galawan ng mga yan. Mapapailing ka na lang talaga sa pag-uugali ng mga yan.
Kapag may nakasalamuha kayong ganong klase ang pag-uugali, mas mabuting iwasan nyo o umiwas na lang kayo sa mga feeling hardcore na mga yan. Mas okay na sigurong umiwas kesa patulan mo yung mga yan. Hayaan mo na lang sila sa mga trip nila. Kung anong gusto nilang gawin, kung magpakasama sila, hayaan mo sila. Huwag mo silang pansinin.
Oh no!
Sila yan eh. Sila naman magdadala kung anong consequence sa mga pinaggagawa nila eh. Hindi malayo dumating ang oras na ikapapahamak nila yung mga pinaggagawa nilang katanga na, katangahan na yan. Hmm, totoo yan.
Oh no!
At dahil sa nililiteral nila yung ganung gawain, hindi malayo na mababakote din sila ng mga lakura o yung mga kapulisan.
Oh my God.
Eh, balagbag ka na eh. Ha, mapang-abuso ka na. Di ba? Yan ay mga gawain mo. Hindi malayo. Hindi malayo madampot ka dyan sa gilid. Ang ending nun, sokpa sa tarima ni Mayor.
Oh no!
Pagpasok mo doon, boy angas. Kapag tinignan ka ni Mayor, sabihin mo kay Mayor, anong tinitingin-tingin mo? Anong gusto mo? Sabihin mo yun ha? Ha? Ganyan ka eh. Yan yung pag-uugali mo sa laya eh. Panindigan mo. Pagdating mo sa bilibid,
Oh my God.
baka mawala ang angas mo doon. Binabalaan lang kita bata. Ito ang tandaan mo. Madaming bibili ng tapang mo doon. <laughs> Ikaw na mismo ang magsasawa. At baka pagkapasok at pagkapasok mo pa lang doon, mag-iiyak ka doon. Humingi ka ng tawad sa complainant mo. Ganon. Eh, nasan yung angas doon? Nasaan na? At ang matindi pa doon, eh, gulgul ka.
Oh no!
Ah, gulgul ka sa pamilya mo, sa kaanak mo na piyansahan ka. Kasi mahihirapan ka talaga sa bilibid. <laughs> Mawawala talaga yung, nako, yung dala mong angas, yung yagbo, nako. Hmm. Malulunok mo ng di oras yan, bata, pag nakita mo si Mayor. Akala ko ba matapang? Lahat kayang tapatan, walang inuurungan. Eh bakit iiyak-iyak ka ngayon pagdating mo ng bilibid? Bakit? Ang lakas mong mangbakal sa laya, ha?
Oh my God.
Pero pagdating mo sa bilibid, yung bakal mo natutunaw. <laughs> Peke! Peke yung bakal mo. Magdaling matunaw. Gawa yata sa chewing gum yung bakal mo eh. Ang lambot mo, boy. Napakasaklap ng sasapitin mo sa bilibid, boy.
Oh no!
Habang patagal ka ng patagal sa bilibid, pahirap din ang pahirap ang buhay mo, palungkot ng palungkot ang buhay mo.
Gusto mo yon? Pwede naman. Pwede yon. Sige na, magpakabalagbag ka na dyan sa laya. Tsaka mo na lang ma- maiintindihan itong sinasabi ko kapag naranasan mo nang makaharap ang mga mayor. At kung ayaw mo namang maranasan na mabilibid pa, bata, makinig ka sa mensaheng to.
Wow!
Huwag mong ugaliin eh para irespetuhin ka dyan sa laya. Huwag mong ugaliin na maging marahas o mapanakit o magsiga-sigaan para makuha mo atensyon at respeto sa'yo ng tao. Mali kasi yon.
Oh my God.
Maling katakutan ka at igalang ka dahil marahas ka. Ganun ba dapat? Talaga? Yan mindset nyo? Dapat siga matapang para igalang tayo sa paligid natin? Ganyan ba ang tunay na katapangan?
Oh no!
Tanga! Kapahamakan niyang ginagawa mo. Napakadelikado ng galawan mo, bata. Delikado yan.
Oh no!
Paano isang araw may pumatol sa'yo? May pumalag sa gusto mong pang- mangyari. Ano magiging ending? Ang mapahamak siya o mapahamak ka?
Oh my God.
Wala namang magandang mangyayari ron eh. Ang makulong siya o makulong ka.
Oh no!
Diba? May happy ending ba doon? May mga pamamaraan na para irespeto at igalang ka ng tao. Hindi sa pamamagitan ng pagiging marahas. Huwag na huwag ka talagang magsisiga-sigaan o mag-aangas-angasan. Hindi na uso yon. Pakikibagay at pakikisama ang tamang susi sa respetong hinahangad mo. Hindi karahasan.
Wow!
Hindi kailangan manakit o magtapang-tapangan, magsiga-sigaan. Wala nang ganon. Hindi na talaga uso yon. Mga kuya, mga tol, mga tropa, mga kosa, mga kapatid dyan sa laya.
Wow!
Nandito ako upang magbigay ng mensahe sa inyo. Upang hindi nyo nadanasin ang mabilibid. I- kayo ang dahilan kung bakit itong content na to ang ginagawa ko. Para sa inyo to. Yung maintindihan at maunawaan nyo ko, yan yung goal ko. Dahil ayoko kayong mapahamak at ayoko kayong magdusa sa bilibid. Kung kaya paulit-ulit kong sinasabi sa inyong lahat na kung sakaling magkikita tayo, ang gusto ko sa laya, wag sa bilibid. Kung kaya naman sa lahat ng naniniwala at sumusuporta kay Bosyo, pagpalain po kayo nawa ng Poong Maykapal. Peace out!